Hindi pwedeng makakuha ang mga Discaya ng proteksyon ng gobyerno dahil sa dami nilang nakuhang pera ng bayan. Ito ang binigyan diin ni Senate President Vicente Sotto the third matapos tumangging pirmahan ang request ni dating Blue Ribbon Committee Chairperson Rodante Marcoleta na isama ang mag-asawang Pacifico at Cezarah Discaya sa Witness Protection Program.
Medyo madidisgrasya ang integridad ng ating inquiry dito pagka ganyan.
Oho.
Bakit, bakit ayaw mo siyang bigyan ng Witness Protection Program at kinakailangang magsoli? Bakit si Hernandez, mm-hmm. hindi mo siya sinabihan na magsoli ng perang katakot-takot na halos bilyon-bilyon ang ipinatalo?
Ah, oo nga pala, mas malaki pala ang pera din noon, ha? Oho.
Uh, bakit, bakit ganun?
Oho.
Ang daming sasakyan din nun.
Mhm.
Nakikita niyo ba ang, uh, ang pagkakaiba ngayon?
Oo nga po, no?
Pagka nandun sa House of Representatives, kagyat na bibigyan ng witness protection kahit hindi siya magsoli.
Mhm.
Kay Discaya, kailangan magsoli ka muna. Tingnan po ninyo ang pagkakaiba.